Magandang araw mga construct. Ngayon mga construct, sa mga baguhan na naghahalo ng skim coat, ipapakita ko sa inyo kung ano ang pinakamabisang panghalo at saka pinakamadali. Kasi mga construct, yung walang mga gamit na panghalo, karamihan ginagamit spatula o kaya palita mga construct. Hinahalo sa timba na pa ito yan mga construct. Mano-mano, tulad nito mga construct. Ito, skim coat ito mga construct. Yan. Karamihan mga construct, haluin ito. Uh, mano-mano lang mga construct. Ganito. Ito mga construct, pag ganitong pamamaraan na paghahalo, may mga skim coat na hindi nahalo, buo pa siya mga construct. Uh, na, hindi siya nadudurog na masyado. Kaya pag ipinahid mga construct sa sa wall, uh, matigas pa. Kaya yun ang pinagmumulan mga construct ng nagka-crack. Kasi tuyo pa nga mga construct. Ganito mga construct, oh, nangyayari. Matigas. At saka, aksayado mga construct sa oras. Construct. Ngayon mga construct, matagal ito. Kaya ang gagawin natin mga construct, gagamit tayo ng electric drill mga construct. Ito mga construct, uh, press drill ang gagamitin natin. Ito. Kung makikita niyo mga construct, ang bilis diba mga construct na mayroon tayong ginagamit na talagang panghalo at saka pinong-pinong mga construct. Oh. Ito mga construct, pwede rin na ganito, panghalo ninyo. Kaya lang ganito naman sa maramihan, medyo umiinit siya kasi kung ganito kalaki ang gagawin natin na panghalo na ibabala dito, medyo mahirapan ang barina.
Kaya dito natin mga construct ginamit. Ito mga construct, nakita niyo pinong-pino. Ngayon, ipapahid ko ito mga construct. Ah, hanggang na mga construct na ihagod siya kasi pinong-pino nga. Wala, wala kang ma kukunya na buo mga construct. Yan. Mabilis na trabaho mga construct, maganda pang ang resulta ng pinahid mga construct. Malambot sa kamay, pantay pa mga construct.
Kutra.
Wala mga construct na buo-buo. Smooth na smooth mga construct ang dinaanan ng rodila. Kasi pinong-pino nga siya.
Sino ba yun? Ay!
Lalo mga construct, ang pagpapahira nito, uh, pinuruhan na yung palitada na may puro, lalong makinis mga construct. Ito kasi mga construct, wrap ito eh. Pinapahira natin. Ang ginagawa natin ito pang second coat na ito mga construct.
Hindi ako tita, tita.
Mga construct, sana may natutunan kayo sa video ito. Mga construct, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, uh, paki-subscribe na lang, at saka kung nagustuhan ninyo ang video ito, paki-like na rin. Paki-share na rin po sa ating mga kaibigan para yung mga gustong matuto, matututo sa mga, mga pinapakita nating video. Maraming salamat mga construct sa panonood ng video ito. At God bless you.